Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Hinihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. <laughs> Biglang binigyan ng yakap.
Bola lang yan.
<laughs>
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
New version na happy birthday. Ay, lumakan sa pisngi. Baka raw nilalagnat. <laughs> Nangyari kay SpongeBob. <laughs> Gusto ko yung taong hindi titingin sa iba. Noted. Nakakahinga pa kaya? <laughs> Yan tuloy. Lumabas daw ang aircon. Ba, malaking aircon naman yan.
Hi ma'am, good afternoon po. Ano pong hanap nyo? Ma'am, maganda yan sabon na yan pag sa malilibag na katulad nyo. Naka-buy one take one na po yan, ma'am. Tagtag talaga libag mo dyan. Ma'am, maganda din po yung isang sabon na yan, yung pong nasa gilid. Yan, ma'am, maganda po yan pag sa medyo oily. Mukhang nagmamantika na kasi kayo, ma'am. Ma'am, pero mas maganda yung isang sabon na yan.
Grabe naman.
Yan, maganda po yan pag sa mga katulad yung amoy baktol. Pwedeng pwede po sa inyo yan. Aray ko, ma'am!
Gusto na naman bumili. Na-judge.
Gulat ko.
Tabi mga marites.
Tabi mga marites, dadaan yung leader nyo.
Ala. <laughs> Leader. Ang marami ang marites niya na.
Tabi mga marites, dadaan yung leader nyo.
At tumabi rin talaga sila. <laughs>
Tabi mga marites, dadaan yung leader nyo.
Sorry, sorry.
Ah, lupit ah.
Ang kukulit ako bata.
Hindi kayo nahuli ang ganyan. Yung pinayagan kang magparty kasi nasa tamang edad ka na. <laughs> Mga sumobra na nga eh. <laughs> Cute naman nila Lola. Trabaho sa gobyerno. 8 to 5 p.m. Trabaho sa opisina, ganun din. Trabaho sa bangko, hanggang 5. Eh, trabaho bilang asawa at ina, overtime. No pay pa. <laughs> Oo. Malamig nga pero sisipunin ka naman. <laughs> Bah, mukhang makakatipid ka niya na, idol. Yung wala ka nang masagot tapos binantayan ka pa ni ma'am. Doon pa talaga tumayo sa harap mo. Ah. Napakamot na lang eh. Ang alam ni ma'am yung nasa isip mo, idol. <laughs> Ah. Kain mo na ng mangga bago mag-practice. Diskarte o diploma? Hindi. Diskarte para makadiploma. Okay. Ay, na lang. Aba. Aba, grabe. Mukhang ma-perfect mo, idol ah. <laughs> Yung bangs niya daw. Huwag mong guluhin. Ang kapal pa naman. Galit na siya. Nanisip pa. Kagagawa niya man din pala. <laughs> Ha? Ngayon, yung ligong-ligo ka na. Pero pagdating nyo, walang dagat. Baka nilipat yung dagat. <laughs> Walang dagat. Aba, malala. Huwag kasi tumalikod, Gar.
Alam mo, kung may problema ka, harapin mo ko. Hindi aalis ka na lang ng bahay.
Mukhang umiihi pa naman si kuya. Si ate naman.
Diba?
Istorbo ka. Yung mamamatay ka dahil sa katabi mo. Hindi dahil sa rides niya. Ha? Aba. Mga literal nga na ice. <laughs> Bali.
Ano ba talaga, Father? <laughs> Sige, buhusan mo pa maraming tubig.
Namisbis na si father. Unsa na tanob?
Father, hindi po ngayon San Juan, Semana Santa po ngayon.
<laughs> Talaga? Ganyan pala talaga.
Bakit binuhusan mo na maraming tubig yan?
I don't want peace. I want problems always.
Aba. <laughs>
God have mercy upon us.
Kunwari ka ba?
Ang tanong, makukuha mo kaya? Uy, may pahulog-hulog pa ng wallet. Nakadikit pala. Miss you lang. Uy, sana all.
Sorry, sorry.
It's a prank. Iba yung nasa isip ah.
Ginagawa mo.
Aba. Ay, iba rin tong trip nila. Nako! Kawawa naman si ate.
Bola lang yan.
POV, Pag MTP to quiz.
Oh, okay. Okay lang naman. Napangiti pa eh.
Wait for it.
Ayan na, sumigaw na. Ang ingay niya kasi. <laughs>
Ganda oh. Tignan mo naman. Bibilhin ko na sana kaso pagtingin ko ganyan, ano yan? <laughs> Convince. <laughs> All play.
Talagang convinced.
All play convince.
Nabot na jud tagkabuay.
Yung first time magluto ng mama ng hotdog.
Ma! Maunan sa sudan.
Ah, hotdog, sa pinyong nadala.
Ay, salamat.
Hotdog ang ulam nila.
Hi,
Ay.
kakaon mo.
Sa sudan na to.
Oh, hotdog.
Hala, giunsa man yung pagluto, ma?
Ay, nagisabaw man daw. Nga mo ko kay balog. Unsaon pagluto?
Sinabaw ang hotdog.
Lo. Gisabaw.
Naka mo na lang gyud mag...
Kawawa naman.
Ano pa ko ay sulupin ni mama?
Ana, abi man ako na di ko ag sa silupin.
Dili man ni nga anion pagluto.
Na.
<laughs>
<laughs>
Kuan pa man ni sulupin, prituhon naman ni siya.
Awa man ko kay balo de. Akong gisabaw.
Kuy. Saon man ni mga una lang tani oy.
Kawawa naman. Okay lang yan.
Aw, ngaon lang gyud tani.
Sarap pa rin.
<laughs> Gisabaw ang hotdog. <laughs>
Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.